Ah, dito tayo. Mas masarap talaga maglakad, maglalakad. Marami tayong nakikita mga kilala natin. <laughs> Ah, gaya ng dati, ito rin yung nakikita nyo, dinadaanan ko lagi. So, malayo-layo pa. Uhuhuhu. Yan, pababa tayo doon. Papunta ron. Ah, grabe init. Sige lang. Yan. A D B one sixty. Ito yung dati kong gym. Sarado na. Yan, kahit nakapag-gym nakaraan, sarado na sila. Medyo may problema yung may-ari, classmate ko rin. May, may sakit yung asawa niya, breast cancer. Kaya sinarado mo na nila para wala raw ano. So tayo, pababa tayo mga trigger. Para tayo dun. Malapit tayo sa school. Si ate oh, nangangalakal oh. So yan ang mga gusto kong tulungan sa balang araw eh. Mga nangangalakal na yan. Ah, ang init. Kaya pa. Kahit mainit. <laughs> Enjoy sa init. Ah, di pa, di pa naglalabasan. Malayo pa yung, wala pang mga bantay sa ano, sa daanan.
Yan, pero marami nang sumusundo. Yun, pababa naman tayo dun. Dun sa dulo ang school. Okay. Sige mga trigger, update ko kayo uli. Okay.